Tapos sa magtatanong, paano malalaman kung pwede pang tapit pala? Ayan, tuturo ko na naman sa inyo. Marami na kayo natutunan sa akin, pero hindi kayo nakapalo. Ayos lang. Wala ako ka magandang umaga sa lahat. May customer tayong dalawa. Unang dumating, boss. Dito muna kayo, boss.
Good morning.
Taga saan kayo, sir?
Sir, taga General Luna Quezon ako. Nababasa ko lang yung YouTube mo, nakikita ko lang.
Hindi, ilang oras din ang takbo kung sasakali.
Sir, ano, yung ano, mga 4 na oras sir yung dire-diretso. Tapos, pag yung hindi ka naman nagpapagas masyado, kaya ng 3 oras kalahati sir.
Kaya, sa Quezon, no?
Tama na. Oh, sir. Pero yung biyahe ko sir kanina, medyo matagal kasi sir. Hindi na siya pumapalo, walang 80 lang. Wala na.
Gawa ng, siyempre natatakot ka din.
Oh, sir, oh.
Oh, garni ang motor ni boss, nilapit sa atin. Taga, sa ano ngayon, sir? Lugar, sir?
General Luna Quezon, sir.
General Luna, Quezon. Oh, aray ang tunog. Baka ito'y kakaparehas ng inyo. Oh, dire.
Sir, salamat.
Pa-start nga ako, sir. Saglit lang. Oh. Aray nung tunog nung kay sir, ha? Mga idol, minor pa lang yan. Ayan, oh, ako bibiritin ko ng konti. Mainit, malamig, kaya na ang tunog. Oh, para malaman, oh, tapusin nyo ang video lagi, hindi yung kuan. Ipo-forward nyo, kaya hindi nyo alam kung anong pinalitan natin, kung anong ginawa. Mamaya check natin to, kakalasin lang natin mga idol, no? Tapos dito tayo sa kay boss. Itong kay boss, malayo-layo din to, boss. Taga saan ka, boss? Daet, ilang oras ang takbo mo? 8. Ayan, itong motor ni sir. Sinaga ni sir din. Pares to mga parting lubang Bicol, Norte na, no? Aba. Bicol, papuntang Bicol talaga to, Daet. Sinaga ni sir, pumunta dito. Pacheck sa atin. Itong kay sir naman, hindi naman masyado. Ayan, kaunti lang naman. Pero ipaparefresh mo, sir. Dahil second hand lang din, ano. Ayan. Ah, may tunog talaga. Meron talaga pala. Ah, meron. Hindi lagitik, iba. Ah, alam ko na sira nito kay sir. Madali na lang to. Ayan, siyempre papasalamat pa rin tayo. Tayo pa rin napili kahit ito yung mga lalayo. Gagawin natin 101%. Mayari lang ang motor nito. Magyabang na tayo at napakalayo na rin. Mamaya mga kulaog, update ko kayo kung anong papalitan o anong naging problema ano, sa mga tunog. Idol, ito na yung motor ni boss na taga General Luna.
General Luna.
Quezon yun na.
Oh, sir, okay.
Quezon tamo. Boss, mga ganito idol, gagawa tayo ng video nito kung paano ang tamang hapit. Kasi katulad nitong kay sir, oh, dala na pati motor ayaw, oh. Ayaw makalas. Napakatigas.
Kailangan, ituturo ko sa inyo para hindi masira ang ano, cam holder at saka cam. Hindi maka-hard start. Kasi katulad dito napakatigas. Delikado pagka ganito, pwedeng masira ang cam, pwedeng masira ang head, at saka pwedeng masira ang cam holder dahil magkukos yan ng overheat pag sobrang tigas. Kailangan kasi mga idol ganito, ganitong tools, torque wrench, ayan. Pero gagawa tayo ng video para kahit papano may guide kayo para hindi mangyayari masisira, no? Kasi napakahapit. Tsaka sa mga nagtatanong pala sa akin lagi, laging maraming nagtatanong, boss, anong problema? Paulit-ulit na. Pero normal lang yan kasi magtatanong, okay lang sa akin. Kaya hindi ko masasagot lahat. Dahil nga, idol, nakikita ko sa page ko, ang followers ko ay 52.8%. Pero ang hindi nakapalo, 48%. Ibig sabihin, malaki ang hindi nakapalo pero laging nanonood, laging nagtatanong. Para hindi ka na magtatanong, boss, ipalo mo na ako kung gusto mo. Para lagi kang update. Hindi na kita kailangan pang replyan, hindi na kita kailangan pang asikasuhin kasi nga naka-update ka. Ibig sabihin, lahat ng i-upload kong video, malalaman mo or pwede kang makakuha ng idea kung paano diskarte or parehas ng tunog problema ng motor mo para hindi na tayo paulit-ulit. Kasi ang nangyayari kasi, tanong ka ngayon, bukas tanong uli. Kasi hindi ka nga nakapalo, boss, kaya gayon ang nangyayari. Mamaya, kakalasin ko lang to, napakatigas. Hindi na natin bibidyohan. Gagawa na lang tayong video para hindi na kayo makasira or ano, sa mga baguhan lang, no. Pero siguro sa mga galing, hindi na natin kailangan pagsabihan. At siguro marunong na. Yun mga kulaog, kalas ko na ang motor ni sir. Natakasan nga kayo sir, ikaw na nga magbanggit.
Sir, taga General Luna, Quezon.
Ayan. Ang ginawa nito pala, binuksan dahil naputol yung
Naputol. Okay naman sir yan nung una, pero nung naputol yung ano tawag doon, yung tornilyo doon sa lagay ng ano, tambutso ba yun?
tornilyo ng tambotso.
So, naputol.
Tapos, may, anong pinalitan nila?
Tapos
Sabi mo may pinalitan.
oh, sir, yung ganito, yung
Ay, pakita mo nga sir.
sir, yung parang ganito, hindi ko masyadong ano mga yan.
Ayan, ayan ang pinalitan. Shims yan sir, shims.
Ayun, sir.
Ayan. Ganito yun boss. Ito yung kay sir, pinalitan ng naputol yung ito, naputol. Ayan, nakakita-kita naman, bago na. Pinalitan daw ng shims. Ganito yun mga kulaog. Ito, marami na namang nagpapatunay. Uulitin ko uli. Ayan si sir, galing, yun nga, sa Quezon, no? Ito yung cam niya. Ayan. Na-deform ng loob. Ayan, no?
Wala na, sira na talaga. Ayan, ayan oh. Kitang-kita, gas-gas. Tapos ito yung tapit niya oh. Bengkong lahat, lumubog lahat. Ayan. Tatanggalin ko lang mga idol ha, tatanggalin ko para makita natin ang ayos. Ayan oh, kitang-kita, itsura pa lang wala na oh. Tapos sasabihin ko sa iyo bakit nasira ang cam, bakit na lumubog ang tapit. Yun mga kulaog, kakalas na natin oh. Ito na yung tapit. Kinalas ko talaga. At kaya lang nagtagal. Dahil binunot ko pa dito. Ayan, pinort ko pa. At eh, humilab. Kaya humilab yan dahil din yan isa ding dahilan. Sobrang hapit ng tornilyo dito sa cam holder. Ayan, gagawa tayo ng video niyan, tutorial para makakatulong tayo sa inyo. Ano. Tapos dito tayo sa kay boss, yung ingay kaninang napakalakas. Ayan oh. Kung napapansin nyo, lubog na lubog ang gitna. Wala na oh. Tapos sa magtatanong, paano malalaman kung pwede pang tapit pala? Ayan, tuturo ko na naman sa inyo. Marami na kayo natutunan sa akin, pero hindi kayo nakapalo. Ayos lang. Ayan, paano malalaman kung pwede pa? Ganito lang mga boss. Kukuha kayo ng kahit cutter. May cutter tayo dyan to. Cutter, cutter. Yan mga idol, katulad dito, cutter. Pantayan, di ba? Ganito ang pag-check niyan kung pwede pa. O ganito lang, oh. Para makakuha kayo ng idea. Ayan, oh. Butas yung gitna. Kita dyan. Pag lumubog ang gitna, hindi na pwede yan. Kita dyan. Ayan, oh. Kawang na kawang ang gitna. Lahat kasi pantayan. Tapos dito, hipuin mo. Pag lumubo dito, palitan mo na rin. Ayan, oh. Katulad ditong isa, oh. Ayan. Tingnan yung gitna, kawang na kawang. Kita dyan. Kukuha tayo ng kahit second hand lang na walang tama. Ito, katulad nito. Ayan, oh. Pantay. Walang clearance sa loob. Walang butas. Ipagtabi natin ang dalawa para may pagbabasihan kayo talaga kung tama ang sinasabi ko. Ayan, oh. Tinan mo, sir.
So, sir, kita kita.
Kawang ang ilalim, di ba? Oh, ayan, oh. Kahit diyan mo isa.
Kita mo yung dilim ng ano.
Ito mga kulaog, bakit nasira? Itong kay sir, na taga Quezon. Dahil nga pinalitan ng shims. Ay sabi ni sir, pinalitan. Dapat kasi pwedeng magpalit. Basta yung sukat ni Suzuki, sundin nyo na. Ito yung nakita kong cause ng ingay. Sigurado ako at napakalalim ng butas. Ayan o, lumubog na. Tapos dito naman, may bakal ulit ang kay sir. O, ayan. Susungkitin ulit natin. Konti-konti lang para... Eh mga kulaog, yun.
Tanggal ulit. Hindi namin sinasadya yan. At saka kita na mayari yan. Hindi dapat masusungkit yan. Ngayon, kung ibabalik kung may, kahit may bakal ganyan, babalik ulit si sir. Magtatampo pa, magiging backjob na naman. Piston ring, papalitan. Ito sir, cam. Tapit. Pag umingay pa rin, libre ang gawa. Parts lang babayaran. Pero pagka, okay sir, doble ang bayad ni sir.
Oh, sir.
<laughs> Dito tayo kay boss. Itong kay sir naman, pinantar namin kanina, hindi masyado. Hindi masyado, pero pansinin mo ang kay sir. Kita dyan, liwanag dyan. Ang isa may tama, oh. Ayan. Second hand to, boss, no? Second hand ang kay sir. Ayan, katulad yan, may tama din ang isang tapet. O, tanong mo ang black cam ulit. Isa lang ang may tama, kaunting-kaunti. Ito naman, second hand ang kay sir. Anong years to? Anong year model, boss?
2018.
18, pwede na. Sa 5 years, pwede nang masira para sa akin. Ito naman, kahit anong alaga naman, sinabi ko na sa inyo, lahat. Kahit anong alaga mo, kahit anong galing mo, mag-maintenance ng motor. Basta black cam. Hindi ko mapapangako sa inyo kung kailan tagal kasi meron tayong in-upload na taga Marinduque na 13K lang ang takbo. Sira ang cam niya.
Sira na.
Kaya depende pa rin yan. Kaya nagtagal, depende sa may-ari ano, kung paano niya hinandle, paano niya mag-maintenance sa motor niya.
Ito naman.
Kaya ito, eh, bumigay na, siguro 5 years pwede na. Itong kay sir naman, ang user, 6 years na rin.
6 years yan. 6 years. Sa 2017 ko nakuha yan eh.
Pero sobra naman lubog ang iyo.
Oh, sir, grabe naman. Oh, grabe talaga yun.
<laughs> Yan mga kulaog, ayusin natin ulit. Tapos update ko kayo sa pinalitan. At saka check natin kung okay na, ano.
Kahit hindi ka marunong sa motor.
Ayos na sana. Ang problema ay nabutas pa yung ano, yung elbow, tapos eh naputol yung isa. Ginawan lang ng paraan. Dito naman kay sir pala, dito muna tayo sa Quezon. Nasaan yung ano nito? Aray. Yung cam sira, ito yung cam niya pre, no? Ba, nasan yun? Aray yung cam nung kay boss. May tama na. Tapos pinakita ko naman sa inyo. Ang nangyayari mga idolo, wala kaming cam. Hindi pa dumating. Ang ginawa namin, binigyan muna namin si sir ng black cam na goods. Wala namang damage yon. Yun ay libre. Kasi umorder si sir sa amin ng white cam. Pagdating, chat-chat na lang namin. Libre na rin ang kabit. Kasi nga, nagpagawa na rin sa amin eh. Tapos yung mga guide, ayan. Tapos dito kay sir, inayos lang ni boss. Boss, mahirap boss. Oh.
Napaka.
Hirap na hirap si sir dahil overheat. Galing sa overheat. Ito, gagawa naman ng paraan kasi pag inipit namin, pag binalik namin tong cam, pag nakaipit ng ganyan, masikip. Kaya gagawa namin paraan na dapat free wheel lang ang cam, hindi maigpit. Mamaya, check din natin yan, ayusin, tapos papakita ko na lang sa inyo pagka goods na. Pandarin mo muna. Ito, start mo muna. Pare na yung taga-Daet, uwi na sila sir. Magagala pa pala. Ayun na mga boss. Itong kay sir, white cam to. Hinahanap pa namin, ang kaso kay sir, naubusan eh. Ito, kahit pasabugin na ni sir, hindi masisira ang cam. Yun lang mga kulaog sa mga taga-Daet. Shout out sa inyo lahat. Maraming salamat. Yung mga kulaog, ari na yung motor ni boss na taga General Luna, Quezon, no? Ayan, okay na, tahimik na. Okay na, sir.
Sir, oh, salamat. Bye-bye.
Sulit naman ang pasyal.
Ah, sulit. Nakakain pati ng ano, lomi.
Ayan, yan. Ayan. Yung mga kulaog, okay na yan mga kulaog. Pwedeng sumubok. Pag hindi gusto, lipat sa iba. Maraming salamat.